Magandang araw! Ituturo ko po ngayon kung paano gumawa ng blue-red-blue lines gamit ang Microsoft PowerPoint at Microsoft Word. Ito po ay magagamit sa ating mga primary teachers, lalo na po pag tayo ay gagawa ng mga writing activity sheets para sa ating mga bata. Tara, simulan na natin! Unang gagawin, magbukas ng Microsoft PowerPoint presentation. Sa Home, baguhin natin yung layout. Gawin lang natin blank. And then, click Insert. Sa ilalim nito, mayroong text box. Click text box. And then, drag mo lang yung area. For example, hanggang dito. Sa loob dito, click mo yung dash key. Halimbawa, hanggang dito lang. And then, click Enter. Sa pangalawang linya, dash key ulit. Click Enter. Yon, nakagawa na tayo ng tatlong linya. And then, click Drawing Tool. Mayroong text outline. Mamili tayo ngayon ng color ng linya. So, gawin natin blue. And then, halimbawa, gusto natin kapalan yung linya. Click natin ulit yung text outline and then click weight. And then, halimbawa, three points ang gagamitin natin. Ang goal natin is makagawa ng blue, red, blue color. So, gawin natin red ang nasa gitna. Pindutin ulit yung text outline and then click the red color. So, mayroon na tayong uh, tatlong linyang blue, red, blue colors. Ngayon, mas dikit-dikit yung linya sa isa't isa. Gusto nating uh, layuan yung agwat nila. So, dito tayo sa font size. Click mo lang yung increase font size para lalaki siya. Masyadong malaki naman. So, babaan natin, for example, thirty. Hindi pa rin. So, babaan natin sa twenty-eight. Okay. Depende din sa inyo yan kung, kung saan kayo kontento na sa laki ng, ng space ng isa't isa. So, ayusin lang natin ng konti. Halimbawa, dito hindi nagpantay. Click mo lang yung dash. Tapos, ganyan na siya. So, madali lang. Pantayin natin yung linya. Now, nakagawa na tayo ng blue, red, blue lines. And gusto mong damihan ito. Right-click mo lang, copy, and then paste. Right-click, copy, and then paste. Ganito lang. And then, drag ka. Paste ulit. I-drag mo lang. Paste ulit.
Drag. Hanggang mapuno ng linya ang isang slide, paste mo lang. So, eto nagawa na natin. Halimbawa, gusto mong ipakopya sa bata yung pangalan niya. Click mo lang text box, and then lagay mo dito. I-type mo lang yung pangalan ng bata. Halimbawa, yung pangalan ng bata ay si Juan de la Cruz. So, yan ang pangalan ni Juan de la Cruz. Baguhin natin. Halimbawa, gusto mong matuto yung bata ng cursive writing. Uh, ipapagaya mo sa kanya yung pangalan niya. So, baguhin natin yung font style at lakihan natin. Naakma naman sa linya natin. So, halimbawa ito. Lakihan pa natin ng konti. Yun. So, eto, pwede nang kopyahin ni Juan yung kanyang pangalan. Halimbawa, si Juan ay nasa ikatlong baitang. Grade three, Apitong. So, yun ang section ni Juan. So, para masanay si Juan na isulat ang kanyang pangalan, yan ang pwede nating gagawin. So, yung unahan lang yung lalagyan natin ng pangalan at kokopyahin na ng bata yung pangalan niya. Mula dito, pwede mo na itong i-print. Click mo yung file and then click print. So, dito na. Click mo lang yung print kung gusto mo nang i-print at ibigay sa bata ito. Ito, gagawin naman natin ito gamit ang Microsoft Word. Dito, click Insert. And then, sa ilalim nito, mayroong shapes. Click the line. Drag mo lang para makagawa tayo ng linya. Halimbawa, dito. Kung sa Microsoft PowerPoint gumamit tayo ng text box dito, line ang gagamitin natin. Eto, then click Shape Outline. Mamili tayo ng kulay. So, blue ang gagamitin natin. And then, click Shape Outline ulit. Kakapala natin yung linya. Nakagawa na tayo ng isa. Mula dito, select mo yung line and then right-click. Click Copy. And then, click Paste. Drag mo lang, ipantay dun sa isa. Nakagawa na tayo ng dalawang linya. Right-click ulit, paste ulit. Para sa pangatlo nating linya. Ngayon, ang nasa gitna ay blue pa rin. Gagawin natin yung red. Select mo yung linyang nasa gitna and then click Drawing Tool. Shape, click Shape Outline and then click Color Red. So, nakagawa na tayo ng tatlong linya. Ngayon, i-select natin yung tatlong linya. Okay, select mo na yung nasa taas and then click Shift key Then, select yung pangalawa. Shift key ulit. Select mo yung pangatlo. Mula dito, right-click. And then, click group. Okay, pwede mo nang i-move yan ng isabay yung tatlong linya. Right-click ulit. Click copy. And then, paste. Tapos, drag mo lang. Ipantay mo lang yung mga linya. Kulang pa. Right-click ulit. And then, paste. Drag. Right-click. Paste ulit. Since nakopy na natin yon kanina. Gagawa tayo, copy-paste lang, hanggang mabuo natin yung isang page ng bond paper. Halimbawa, copy, paste. Since nagawa na natin ang linya ang buong document, click natin yung insert para makapaglagay tayo ng pangalan sa taas. Click text box, draw text box. Then, type mo lang yung pangalan ng bata, Juan de la Cruz. And then, click shape fill. Click no fill kasi ayaw nating may background ito. And then, shape outline. No outline ulit. Para maganda siyang tingnan. Baguhin natin yung font style at saka yung font size nito. Halimbawa, gagamit tayo ng brush, script. Or, halimbawa, hindi natin, hindi cursive ang ipapagaya natin sa bata, Calibri Light. Tapos, lalakihan natin yung font nito. Naaakma doon sa linyang ginawa natin. Dagdagan pa natin. For example, sixty. Ayun. Pwede nang kopyahin ng bata yung pangalan niya. Masyadong malaki, fifty-five. Ngayon, pwede mo nang i-print ang iyong ginawa. Just click File and then click Print. By clicking Print, makakagawa ka na ng hard copy ng ginawa mo at pwede mo nang ibigay sa bata. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay may natutunan kayo sa videong ginawa ko.